Ang video na ito, mga kaubayan, ay tungkol dito sa bunga ng guyabano. Ito po, bunga ng guyabano, mga kaubayan, kung ano po ang karamdaman na kayang lunasan nitong bunga ng guyabano. Kasi napaka-importante po ito dahil marami sa ating mga karamdaman, sa ating mga kaubayan, marami sa ating mga kaubayan ang may karamdaman na ganito. Yung Ensumia po, hindi po nakakatulog. Itong bunga ng guyabano na ito, itong bunga, mga kaubayan, itong bunga ng guyabano na ito, yung bumuka na po, ito, pabuka pa lamang po ito eh. Katulad nun, yung nakabuka na yun. Yan, pabuka na po yan, mga kaubayan. Yung ganito na bumuka na po. <clears throat> Itong bunga ng guyabano na ito ay mabisa po yan sa sakit na Ensumia. Yung hindi po nakakatulog, yung ayaw pong dalawin ng antok, mga kaubayan. Ang proseso po ng paggamit sa bunga ng guyabano na yan ay kinukuha po yung bunga nito. Yan po, itong bunga niya na yan. <clears throat> Pag bumuka na po yan, kinukuha po ito at linalaga po yan, mga kaubayan. Linalaga at pinapainom. Ganyan po. <clears throat> O kaya, para lalong mas mabisa po, subukan nyo po, wala pong halong biro ito, para mas lalong mabisa, kinukuha po yung bulaklak na ito, mga isang pirasong bulaklak lamang po yan, apat na bahagi, apat na ganito po yan, o kaya dalawang pirasong bulaklak. Kunin nyo po yun, mga kaubayan. Pagkatapos po, ay kumuha kayo ng halagang 10 pisong Sampaguita. Isabay nyo pong ilaga yon. Yung tao na hindi po nakakatulog, yung tao na may sakit po, na talagang Ensumia na po, yung tao na may sakit pong Ensumia, mga kaubayan, maglaga po kayo nito. <clears throat> Samahan nyo po ng bulaklak, ng Sampaguita. At yun po ang inumin nyo umaga at gabi. Yan po, gamot po ng Ensumia to ha. Malakas pong gamot ng Ensumia to, mga kaubayan. Ilaga nyo sa umaga at gabi. Pagkatapos po, yung bulaklak, huwag nyong lahat ilagay yung halagang 10 pisong bulaklak ng Sampaguita. <clears throat> Yung iba po noon, maglagay po kayo ng ulunan, sa ulunan ninyo ng ganito at Sampaguita. Yung naamoy nyo po. Yung amoy po nito, Na inyong maamoy at yung amoy ng sampagita na inyo pong maamoy, may kakayahan po yun. May kakayahan po yun, mga kaubayan, na yayain niya ng antok yung isang tao. Ganyan po kahalaga, kabisa itong bulaklak ng gayabano. Mabisa po ito sa hindi nakakatulog. Yung sakit po na tinatawag nilang insomnia, yung tulog manok. Maglaga po kayo nito, samahan ninyo ng bulaklak ng sampagita. Uminom po kayo sa umaga at gabi, mga kaubayan, yung dalawang bunga ng gayabano, ilagan nyo ng 4 na basong tubig. Pagkatapos po uminom kayo ng umaga at gabi, samahan nyo po, mga kaubayan, ng sampagita. Mabisa po yun. Yan po ang kakayahan ng bulaklak ng gayabano na, para sa karamdaman na kung tawagin ay insomnia. Yung hindi po nakakatulog. Marami pong salamat.